Hindi lang siguro matanggap ng mga tao na ano ba ang narating mo sa buhay para pakinggan ka namin. Ako kasi marami akong pinagdaanan. Anak po ako ng uh, general, mayor, so matinding disiplina yung ininstill sa amin ng mga magulang ko. Tapos nung way back kasi, abi yun, eh, magulo yun eh. Kakagraduate pa lang ng airpods ko. Gera yun, tama yan. So inilayo niya ako sa kanila. So binaalaga niya muna ako sa mga kamag-anak ko. So lumaki ako na walang magulang. Tapos by the time na kinuha na nila ako, ang nag-alaga naman sa akin, ex-convict. Yun yung yaya ko, parang yaya ko. Kasi nga, magulo eh. May yaya mo na ex-convict. Ex-convict, dati, yung mga preso na nagbago na, laya na, na iniwan na ng kanilang pamilya, nandun lang sa presinto, tiga-timpla ng kape, tigalinis, doon na natutulog. Yung mga nagbago na na, wala mapuntahan eh. So, kinupkop na mga pulis. So, eventually kasi may papalit na preso na lalaya. So, wawala siya ng space. Ngayon, si Erpat sama nakita na totoo naman na nagbago na to. Ako na to, kinuha niya para alagahan ako. So, imaginein mo yung experiences ko nung bata ako, utak ng kriminal, sa pulis. Yan, madami. Madami akong experiences na nakita ko lahat kung paano mag-isip yung tao. So, ngayon, gusto kong i-share yung mindset, yung tapang, yung perspective. Baka kasi makatulong. Ayan, hindi naman yung galing pagiging utak kriminal. Hindi naman, hindi naman. Kasi kaya na ano eh, ah, alam mo ba yung mga taong ganon, they have my respect, yung mga nagbago na. Walang pinangarap ng sama. Hindi naman porket na nakagawa yan ng kung anong kaso, eh, masama na yan habang buhay. Naniniwala ko sa tao na kaya natin magbago. Tsaka minsan sila yung pinaka-disiplinado. Kasi yung alam mo na capable kang manakit, capable kang manggulo sa kapwa mo, pero hindi mo gagawin kasi nakita niya na yung consequences ng action.